Kasaysayan, kababalaghan at iba pa ating tuklasin dito sa Historiador. Historiador. Nang dahil sa matapang na paninindigan ay pinakita ni Senador Robin Padilla sa Senado noong talakayin nila ang pagkakaroon ng presensya ng puwersang Amerikano sa paghatid ng mga supply sa B R P Sierra Madre sa Ayungin Shoal, kung kaya't naging viral ang senador at binanata ng maraming hindi sang-ayon sa posisyon nito na halatang ayaw talaga na may mga Amerikanong tumutulong sa Pilipinas sa pagbantay sa ating mga teritoryo na matagal nang kinakamkam ng China.
Nakita po ang ah, presence ng U S Navy, yung kanilang eroplano. Totoo po ba ito? Nandun po ba talaga ang U S Navy? Palipad-lipad doon?
Kung natatandaan niyo pa noong nagprotesta ito na huwag ipalabas ang pelikulang Plane ni Gerard Butler dahil sa ipinapalabas doon na fictional senaryo sa Sulu, ay nagmungkahi rin itong si Senador Robin Padilla kung bakit raw hindi gumawa ng pelikula ang Pilipinas at ipakita kung gaano kawalang kwenta ang kasundaluhan ng Amerika at kung gaano rin kawalang kwenta ang kanilang gobyerno.
Gawan naman po natin ng pelikula ang mga sundalong Amerikano na sila naman po ay walang kakwenta-kwenta. Opo, gawan din natin ng pelikula ang gobyerno nilang walang kakwenta-kwenta rin. Para yaan naman po ang ating constitutional right. Yan, ang galing!
Habang nakikipag-usap via video call si Senador Padilla kay Mister J. Batong Bakal, isang eksperto pagdating sa Maritime Affairs and Law of the Sea, ay makikitang nakayuko at hindi umiimik ang mga kasamahan nitong mga senador habang siya lang ang bumibira ng bumibira at gustong ilabas ang kanyang punto na kung bakit kailangan pa natin ng presensya ng mga Amerikano kapag maghahatid tayo ng supply sa Ayungin Shoal. Anim na taon daw na nakipagpatintero tayo sa China at hindi naman daw nagkaroon ng gulo. Natural, dahil iba ang estilo noon ni dating Pangulong Rodrigo Duterte sa paghawak sa problema natin noon sa China. Ito ang standing order noon ng Pangulo sa Philippine Navy.
We will not join any expedition of patrolling the seas. I will not allow it because I do not want my country to be involved in an hostile act.
Pero ngayong iba na ang nakaupo na presidente ay iba na rin ang kanyang approach pagdating sa problema patungkol sa Ayungin Shoal. Kaya nga hindi ito noon makikitang suot ng mga senador sa panahon ni Pangulong Duterte. Pero ngayon ay madami na sa kanila ang nagpapakita ng tapang laban sa China kumpara noong ang dating Pangulo pa ang nakaupo. Isa pa sa nagpataas ng kilay ng ilang mga netizens ay ang tila pakikipagtalo ni Senador Padilla sa mga eksperto tungkol sa definisyon ng Coast Guard kung saan ay may sinabi pa itong
Ah, wow ah. Talaga lang ah. Ah, wow ah. Talaga lang ah. Sa, sa international law, ang Coast Guard ay civilian in nature, sir.
So, pero acknowledge po ng lahat na under sila po sa organization.
Huwag natin ibahin ang international law, sir. Ang Coast Guard ay civilian in nature. Police nga lang yan eh.
na ikinatuwa at ikinainis rin ng iba. Supalpal si Senador Padilla sa bawat argumento nito sa eksperto pagdating sa usapin tungkol sa ginagawang pagtulong ng Amerikano na madepensahan ang teritoryo natin. Kaya sa huli ay nag-rely na lang ang senador sa kasaysayan kung noon ba'y naging threat ang China sa pagsakop sa atin at pinaalala sa lahat na ang mga Amerikano ang isa sa mga dayuhan na sumakop sa Pilipinas.
Wala pong opportunity before.
Oh, yun. Sino po ang naging threat sa atin historically? Sino po ang nag-invade sa atin?
Japan po.
Tsaka sino pa po? Is there such a thing as the Filipino-American War?
Ah, before that, kung titingnan niyo yung colonial, uh, yung colonial history natin, umpisan po natin sa Spain, tapos po insertion ng U S.
Is there such a thing as a Filipino-American War? O, yun.
Opo, opo.
Okay, maraming salamat po.
Pinag-aralan din po natin yun.
Salamat po, sir.
Tama nga naman na hindi kailanman noon naging banta ang China sa ating bansa para manakop, pero iba na ngayon dahil matagal nang sinakop ng China ang ilang lugar sa ating bansa na pinaniniwalaan natin na may karapatan tayo sa mga lugar na yun at hindi lang tayo ang umaalma sa China dahil kahit ang iba pang mga nasyon na katabi ng China ay kanila ring binubuli kagaya ng ginagawa nila sa Pilipinas. Hindi ba natutuwa si Senador Robin Padilla sa pagpapalakas ng Pilipinas ng ating depensa sa tulong ng ating mga kaalyado? Kung hindi kano ang ating ginagawang kaalyado ay ano ba dapat sana na lahi ang gusto ni Senador Padilla na gawin nating kaalyado para maprotektahan ang ating bansa laban sa posibleng pananakop balang araw? Ano kaya ang pakiramdam at masasabi ni Senador Robin Padilla sa pananaw na ito ng kanilang Senate President at kapwa senador na si Migz Zubiri?
Hindi po natin kayang gawin ito na mag-isa. Kailangan natin ang tulong ng ating mga kaalyado, whether we like it or not. And we are very, I personally, in my opinion, welcome the fact that the United States of America, in every discussion and in every fora, has said that they will stand by the Philippines kung meron pong mangyayari.
Ikaw, galit ka rin ba dahil nakikipag-alyansa tayo sa mga Amerikano?
Kung gusto nyo ng mga ganitong klaseng videos, panoorin, pindutin ang notification bell, mag-subscribe at i-share sa mga kaibigan. Maraming salamat po hanggang sa susunod dito sa Historiador.
Historiador.